Ang tunay na pagmamahal ng magulang ay nananatili hanggang sa huli, kahit pa sa harap ng kapaitan ng katandaan at kahinaan, iniisip pa rin nila ang kapakanan ng kanilang anak. Mula sa ginawa ng ama ni Adrian ay makikita ang lalim ng pag-unawa, pagpapatawad, at walang katapusang pagmamahal ng isang magulang. Sa kabilang banda, ipinapakita rin ng kwento ang pagsisisi at muling pagkilala ng anak sa tunay na halaga ng sakripisyo at pamilya. Nang minsang naligaw si Adrian ni Doktor Romulo N. Peralta. Ito'y kwento batay sa text message na ipinadala kay Doktor Romulo N. Peralta. Sa kanyang muling pagsasalaysay, ang pangalan at ilang mga pangyayari ay pawang mga kathang-isip lamang. Bunsong anak si Adrian sa tatlong magkakapatid. Siya lamang ang naiba ang propesyon dahil kapwa abogado ang dalawang nakatatanda sa kanya. Dahil may kaya sa buhay ang pamilya, natupad ang pangarap niyang maging isang doktor. Lumaki siyang punong-puno ng pagmamahal mula sa kanyang mga magulang at mga kapatid na nakapag-asawa rin ng makapagtapos at pumasa sa abogasya. Naiwan siyang walang ibang inisip kundi mag-aral at pangalagaan ang kanyang mga magulang. Matagumpay niyang natapos ang pagdodoktor at hindi nagtagal ay nakapagtrabaho sa isang malaking ospital. Ngunit sadya yatang itinadhana na matapos ang dalawang taon mula nang siyang maging ganap na doktor, pumanaw ang kanyang pinakamamahal na ina. Naiwan sa kanya ang pangangalaga ng ama na noon ay maisakit na ring iniinda. Malimit siyang mapag-isa sa tuwing nabibigyan ng pagkakataong makapagpahinga dulot na rin ng hindi niya maiwan-iwanan na ama. Naisin man niyang magtrabaho at manirahan sa ibang bansa, katulad ng kanyang mga kapatid. Ang katotohanang may nakaatang na responsibilidad sa kanyang balikat ang pumipigil sa kanyang mangibang bayan upang manatili sa piling ng ama at alagaan ito hanggang sa kahuli-hulihang yugto ng kanyang buhay. Inggit na inggit siya sa mga kasabayang doktor na nasa kanila ng lahat ang luho at oras na makahanap ng babaeng makakasama habang buhay. Ayaw rin niyang mapag-isa balang araw kapag nawala na ang kanyang ama. Isang araw, habang nagpapahinga matapos ang halos limang oras na operasyon, nakatanggap siya ng tawag mula sa kasambahay na sinusumpong ng sakit ang kanyang ama. Nagmadali siyang umuwi at sa kabutihang palad, naagapan naman niya ang ama. Bahay, ospital, bahay, ospital. Paulit-ulit na takbo ng buhay na pakiramdam ni Adrian ay matatapos lamang kapag tuluyan nang mawala ang kanyang ama. Hindi niya namamalayan, unti-unti niyang nararamdaman ang pagkaawa sa sarili. Nais niyang makawala sa responsibilidad at magkaroon ng panahon para sa sarili.
Daddy, patawad po. Nais ko lamang na lumigaya sa buhay. Nasa katanghalian na po ako ng buhay ko. Ayaw ko pong mag-isa balang araw kapag kayo'y nawala.
Dahan-dahan niyang binuhat ang ama na halos hindi na makapaglakad ng maayos. Pinasan niya ang ama at isinakay sa kanyang kotse. Walang imik na sumama ang ama. Naglakbay sila ng halos isang oras. Nang sila ay nakarating sa isang lugar, huminto ang kotse at pinasan ni Adrian ang ama. Tinunton nila ang daan papasok sa isang kagubatan. Mabigat ang ama kaya paminsan-minsan ay tumitigil sila sa lilim ng puno upang magpahinga. Wala pa ring imik ang ama habang binabali ang maliliit na sanga. Napansin niyang tumutulo ang luha ng anak.
Bakit ka umiiyak?
Tanong ng ama kay Adrian.
Wala po, Dad.
Nagpatuloy sa paglalakad si Adrian na pasan-pasan ang ama. Patuloy rin ang pagtulo ng kanyang luha. Alam niyang labag sa kanyang kalooban ang kanyang gagawin. Maraming beses din silang tumigil upang magpahinga at paulit-ulit din ang pagbabali ng ama ng maliliit na sanga ng puno. Napansin ito ni Adrian.
Bakit niyo po binabali ang mga sanga ng puno sa tuwing tayo'y nagpapahinga, Dad?
Tanong ni Adrian. Tumugon ang ama na may ngiting namutawi sa kanyang labi.
Alam ko nais mo akong iligaw sa loob ng kagubatan. Anak, palatandaan ito na dito tayo dumaan, para sa pagbalik mo ay hindi ka maliligaw.
Lalong bumilis ang pag-agos ng luha ng binata. Walang kaimik-imik, muling pinasan ni Adrian ang ama at natagpuan ang sariling bumabalik sa lugar kung saan sila nanggaling. Alam ni Adrian na hindi na siya maliligaw. Hinding-hindi na. Wakas.
Nagustuhan mo ba ang ating kwentuhan? Paki-subscribe at i-click ang notification bell para sa mga paparating na maikling kwento. Huwag din kalimutang mag-like at mag-share. Ang pagpapatakbo ng channel na ito ay kumukonsumo ng oras, pagsisikap at mga gastos tulad ng mga subscription sa internet. Kung gusto mong suportahan at tumulong na mapanatiling lumago ang channel, maaari kayong magpadala ng inyong mga donasyon sa aming GCash or Maya account, zero nine zero six, zero zero seven, three three two nine. Bawat kaunting tulong maliit man o malaki ay lubos na pinahahalagahan. Hanggang sa susunod, Tara, kwentuhan tayo.